Dapat kita eh.
Doon ka na! Nakakahiya ka dito.
Sino, sino yung lalaki na yan?
Sino siya? Sino siya?
Ah, wala yan! Nanggugulo ka sa akin.
Sino wala ba't nakawa ka sa kanya?
Ano ba? Nanggugulo ka doon? Doon ka!
Wala, may nag-aaway oh.
Huwag ka nakakahiya!
Wala akong pakialam. Sabihin mo.
Nakakahiya, ano ba?
Bitawan mo nga yan.
Ano ba?
Ikaw, pare, sino ka ba?
Nasasaktan ako!
Ano mo siya?
Hindi mo ba alam boyfriend ako nito?
Boyfriend niya?
Hindi ko kilala yan! Ano ba? Magtigil ka nga!
Kim, ano ba?
Ayaw mo ako tigilan!
Sabihin mo yung totoo.
Wala siya nababanggit na boyfriend niya.
Wala akong boyfriend!
Teka lang.
Ano ba? Di ba matagal na...
Namumukhaan kita eh.
Oh.
Oh.
Kim, ito ba yung pinapanood mo lagi?
Kilala mo ako?
Oo, bakit? Mas gusto ko siya, mas may pera siya eh.
Kim, sinuportahan kita.
Bakit kaya mo ba akong buhayin? Kaya mo bang...
Kim, nagtrabaho ko. Tapos gaganyanin mo ako?
Ano ba?
Uy, sinampal.
Ano ba?
Sinampal.
Nasasaktan ako!
Pare, umuwi ka na, pare.
Nag-aaway sila oh.
Sinampal.
Tangina.
Di, vlog, alam ko kasi vlogger to eh. Sikat na vlogger to eh.
Hmm.
Mas gusto ko siya kasi mas sikat siya. Nagigets mo ba yon?
Grabe no.
Hala?
Mas may pera siya.
Dahil lang sa kasikatan pala, ito pala yung ano.
Ikaw, wala kang pera eh.
Hala, grabe.
Oh.
Ano papakain mo sa akin?
Kim, ginawa ko lahat!
Sinuporta mo pala tapos.
Gaganyanin mo ako?
Hala.
Anong gagawin ko sa effort mo kung wala kang pera?
Kaya nga eh.
Pare, umuwi ka na.
Mukhang pera pala yung babae.
Gusto mo? Ito, pera, oh.
Kaya nga eh.
Uy.
Pinilit ko magpaka-vlogger, tinatry ko ngayon.
Binigyan pa na.
Oh, sige na.
Oo, yan! Pera! Tara na!
Yan ba yung hinahanap niya, pera?
Ano to? Hindi ko kailangan yan!
Iyan mo na siya dyan!
Ano, tara.
Ay, kawawa naman yung pera.
Kim!
Sayang yung pera.
Kawawa. Sayang. Kunin ko nga yun.
Uy.
Ang buhay na to!
Nagawa ko.
Meron pa, meron pa.
Yun oh. Pera oh.
Grabe, nag-aaway oh.
Sayang yung pera.